Bawat sanggol may karapatan sa wastong nutrisyon at bawat nanay may tungkulin at karapatan na maalagaan ang kanyang bagong silang na anak. Pero paano kung hindi kayang ibigay ng ina ang sapat na nutrisyon ng kanyang sanggol? Ito ang problemang tinutugunan ng Quezon City Human Milk Bank o Q C H M B. Taong twenty twelve nang maipasa ang ordinansa para makapagpatayo ng sariling milk bank ang Q C L G U. At sa tulong ng donasyon mula sa P C S O, formal itong nailunsad noong twenty fifteen sa Quezon City General Hospital. Sa Q C, halos ninety percent ng mga sanggol ay exclusively breastfeeding, pero hindi lahat ng sanggol ay may access sa breast milk na krusyal sa kanilang paglaki.
Sinabihan po ako ng doktor na hindi na po sapat yung gatas ko. Kaya laking tulong po sa akin nung binigay nilang gatas. Para sa dalawang anak ko, kambal po yan. Isa nga lang, mahirap na, dalawa pa kaya.
Isa si Rowena sa mga nanay na nakikinabang sa libreng gatas ng ina sa Q C H M B para sa kanyang kambal. Malaki ang pasasalamat niya sa Q C H M B at sa mga kapwa niya nanay na patuloy na nagdodonate ng kanilang sobrang gatas. Simula nang mailunsad, higit two point seven million milliliters na ng breast milk ang nakolekta mula sa private donors at regular na milk-letting activities. Sa kasalukuyan, halos four thousand na ang nabigyan ng gatas mula sa higit sixteen thousand milk donors. At bilang reward, nakakatanggap ng share card ang donors na pwede nilang gamitin para makadiscount sa medical at laboratory services ng Q C G H. Hindi lang Q-Citizens ang nakikinabang sa milk bank dahil umaabot na ito hanggang sa mga karatig lungsod at probinsya. Bukod sa milk bank, isinusulong din ng pamahalaang lungsod ang No Woman Left Behind program sa pamamagitan ng Q C G A D Council. Madalas mang talikuran ng lipunan, buo ang loob ng pamahalaang lungsod na ibalik ang dignidad at tiwala sa sarili ng mga person deprived of liberty o P D L sa Quezon City Jail Female Dormitory para maihanda sila sa kanilang pagbabalik sa kanilang komunidad. Sinimulang ipatupad ang No Woman Left Behind program noong twenty twenty-one matapos maipasa ang ordinansa para patuloy na alalayan ang mga P D L sa pamamagitan ng iba-ibang serbisyo at oportunidad.
Katulad ng livelihood program po, napakalaki pong naitulong po talaga sa akin, lalo na sa pamilya ko. Hindi kami hinusgahan, bagkus iniangat po kami.
Limang taon nang nasa female dormitory si Jen. Pero kahit nakapiit, regular pa rin siyang nakakapagpadala ng hanggang six thousand pesos kada buwan sa kanyang pamilya mula sa paggawa ng bags at wallets. Regular din siya at mga kapwa P D Ls niya na sumasali sa skills trainings at seminar. Noong nakaraang taon, umabot sa higit two point five million pesos ang kinita ng P D Ls mula sa iba-ibang livelihood opportunities.
Patuloy ding sinusuportahan ng lokal na pamahalaan ang pag-aaral ng P D Ls, kung saan umabot na sa higit eight hundred fifty ang naging benepisyaryo. Kasabay nito ang kabi-kabilang medical at health services, mula sa medical tests hanggang mental health counseling. At kahit laya na, hindi napuputol ang suporta sa kanila ng lokal na pamahalaan. Mula twenty twenty-one, higit dalawang daang nakalayang P D Ls na ang nahanapan ng trabaho, nabigyan ng livelihood assistance at natulungan sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaral. Ilan lang ang Q C H M B at No Woman Left Behind sa samut-saring G A D programs para masiguro na naitataguyod ang karapatan ng Q-Citizens, anuman ang kanilang edad, kasarian o estado sa buhay. Kabilang din dito ang Quezon City Protection Center at Social Hygiene and Sundown Clinics na parehong nasertipikahan bilang G A D Local Learning Hub ng Philippine Commission on Women noong twenty nineteen. Sa kasalukuyan, higit dalawang libo na ang natulungan ng Q C P C. Ito ang One-Stop Crisis Center ng Q C L G U para maserbisyohan ng mga bata, kababaihan at L G B T Q I A plus members na biktima ng anumang uri ng pang-aabuso. Noong twenty twenty, pinasinayaan din ang Bahay Kanlungan na nagsisilbing temporary shelter para sa mga biktima ng pang-aabuso. Sa tulong naman ng Social Hygiene at Sundown Clinics, higit one hundred thousand na ang na-screen para sa H I V mula twenty nineteen. Higit two thousand five hundred sa mga ito ang nagpositibo. Halos six thousand five hundred na rin ang nabigyan ng antiretroviral therapy o A R T na ginagamit sa gamutan ng persons living with H I V. Bukod sa A R T, nagbibigay din ng clinics ng condoms at pre-exposure prophylaxis o PrEP. Bukas ang S H S C sa lahat, taga-Q C man o hindi. At para maserbisyuhan ng mga may trabaho sa umaga, nagtatagal ang operasyon ng Sundown Clinics hanggang eleven P M. Patunay ang mga programang ito sa masidhing layunin ng Q C Government na paigtingin pa ang gender and development initiatives ng lungsod. Makakaasa ang Q-Citizens, lalo na ang kababaihan ng Quezon City, na patuloy na lilikha ng mga programa ang lokal na pamahalaan para mabigyan ng pantay na oportunidad ang bawat isa. Dahil sa Q C, tuloy ang pagangat ng kababaihan. Walang naiiwan dahil kasama ang lahat sa pag-unlad.
Mula sa komunidad, papasok sa bawat tahanan, malinaw ang ating layunin, magkaroon ng pantay na karapatan ang lahat. Lahat ng programa ng lungsod ay nakaangkla sa inclusivity, sa pagtitiyak na lahat ng pangangailangan ng bawat sektor o individual ay natutugunan.